Hello, good morning everyone. Kumusta po kayong lahat? Ngayong araw, ang breakfast namin ay avocado sandwich at saka kape. Magkakape ako ngayong umaga pero itong kape ko ay may sugar. Ang kay Dmitrii naman ay wala. Pure na kape yan, walang sugar. Sobrang pait ng kape ni Dmitrii. At saka meron din po kaming itlog at saka ito ngang avocado sandwich na may cream cheese na paborito ni Dmitrii.
Yeah, it's from Iceland.
Oh, yummy. Very yummy avocado sandwich. Itong si Yurii ay nakatihan sa kanyang suot na medyas. Sabi ko sa kanya, wag mo na lumabas kasi wala pa siyang sapatos. Kaso na una na siyang lumabas. Pupunta kami ng bukid ngayon, guys. Bibisitahin na naman natin ang ating pinapatayong bahay doon. Ngayong araw ay dito kami dadaan sa may kabilang kalsada, guys. Hindi ito yung usual na kalsada na dinadaanan namin. Minsan lang kaming dumaan sa kalsadang ito, guys, kasi nga ay under construction pa, marami pang mga parts na hindi concrete. Pero pag itong kalsada na to ang natapos ay sobrang ganda dito daanan papunta sa aming lupa kasi straight lang, hindi na, wala nang paliko-liko pa. At ito ding banda dito ng Dauin Negros Oriental ay maraming mga lot for sale dito. So kung interesado kayo, kung may interesado dyan, lot for sale, dito kayo maghanap. Pero medyo mahal nga lang dito banda yung lupa kasi malapit sa concrete na kalsada. Marami nga din dito ang mga magagandang bahay, mga malalaki at magagandang bahay. Marami nga ding under construction na mga bahay dito. Siguro yung mga bagong nakabili ng lupa dito, nagpapatayo ng bahay.
Не.
He said, wow.
Проснулся сразу. Вау.
Just woke up and wow.
Hello.
You remember this place?
Place. Красота какая сегодня.
At bago kami pumunta sa aming lupa ay dadaan muna kami dito sa may restaurant na tinatawag na Halfway Cafe.
Давай, прыгай.
Dito kami kakain ng lunch kasi lunchtime na pala ngayon at hindi pa kami nakakain.
Диакона. Не сойдет.
At while waiting for our food, maglalaro-laro muna kami dito. I don't like. <laughs> I feel dizzy.
<laughs> Пак, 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 пак. Киска, кися.
Okay, go. Sun is so, ano, the sea is so blue.
Hmm? Ой.
Give him game time while waiting for our food.
<laughs>
Hi! <gasps> Almost. That was almost. Don't destroy it! <laughs> Uh-oh. Uh-oh. Nice. Nice move. Ay! <laughs>
Wind help you.
Okay, I got an idea. <laughs>
Юрчик, ты тоже играешь.
Yurchik, you want to play? You want to join?
A robot?
You want to help Papa destroy?
Look, he said it's robot.
<laughs> Ah, jeez!
<laughs> It's robot.
No!
<laughs> He said it's robot.
Yuri, no, don't destroy it. Ay!
I thought I want too easy.
But it's not lost. <laughs>
<laughs> It's you.
Uh-oh. <laughs> Oh no. <laughs> Ito ang in-order ni Dmitrii, fish and chips. At sa akin naman ay Filipino breakfast. <laughs> Ito lang yung nagustuhan ko kahit lunch na breakfast pa yung in-order ko. At ayan, nandito na nga kami sa lupa namin. Papunta kami sa lupa namin.
At ngayong araw guys ay amin nga palang susubukan ang Starlink na binili namin online kung gagana ba siya dito sa bukid. Itatry ni Dmitrii na i-install dito. Tingnan natin kung gagana ba siya. At ayan guys, tingnan nyo yan na kapag install na din sila ng mga kahoy sa aming porch para sa aming floor sa porch. At nagsimula na din silang maglagay ng paint sa dingding ng aming sala. Dito naman sa kwarto namin ay natapos ng lagyan ng paint. At saka sa CR naman, natapos nang ilagay yung mga tiles sa dingding at saka yung sa floor ay malapit na din matapos.
Hi! What are you doing? <laughs> Oh, what happened to your monster truck?
Ayan si Dmitrii kung saan-saan na umaakyat. Naghahanap siya ng signal ng satellite. Hindi niya mahanap. Nahihirapan siyang hanapin ang signal ng satellite. Ano kayang problema? Bakit ayaw gumana dito?
What if it doesn't work here?
Hmm?
What if it doesn't work here?
Why?
It says find better spot.
Cannot work here? That's sad.
<laughs>
<gasps> Parang ayaw gumana ng Starlink dito, guys. Maybe you need to put that side there.
Wait, I will check by phone then.
Try there. Tinitesting namin ngayon ang Starlink dito sa bukid. Hindi makahanap ni si Dmitrii ng signal. Sana naman gumana ang Starlink dito. Sayang naman pag hindi gumana. Maraming mga trabahante ngayon dito. Kasi nga ay sabi ng aming contractor, tatapusin nila ang project na to ngayong buwan. Kaya puspusan na ang kanilang trabaho dito, guys. You check?
At ngayon sa taas naman siya ng bubong aakyat. Diyan niya hahanapin yung signal sa taas.
You can do it.
Baka may signal dyan.
Dmitrii is climbing up to the roof to find the
Mama, Mama, kami buku. Kami the buku.
I will try first here.
satellite signal. Huh?
The finger kami the buku.
Does it work?
Wait, I think.
I hope it will work there. We'll be sad if it's not gonna work. We already bought it. And it's not gonna work here in our house.
No.
No?
It's so hot.
Mama.
Yeah, look, Papa is climbing there.
Yeah.
Papa is an itsy bitsy spider. <laughs> Itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain. Okay. Dmitrii is trying to find a signal there up there <laughs> on the roof.
What apa?
No?
I can see ocean.
Mama, what thing?
In Valencia it says it's great location, but here it's decent.
Mama.
Weak?
Decent, whatever.
Ah, decent?
Like, okay.
It's okay. Decent is enough.
Yeah, let's try to put.
<laughs> Yeah, Dmitrii found the satellite.
I have already have internet.
Oh, really? You're connected now?
I have message in Telegram.
Wow. Mag-wifi na taani. Ayan, may signal na.
Apa
Nakita na ni Dmitrii ang satellite. Pwede na kami mag-wifi dito. <laughs> Yeah, it's working. We're gonna have our Starlink installed here. We'll not have problem with Wi-Fi connection.
Mama. Big buku. Big.
You sure it's not gonna fall down there? The wind will not blow it. The wind might blow it. Might blow it away.
Online again. Let's try speed test. Попробуем speed test.
Че, 180? <laughs>
180.
180 мегабит пишет. Ну,
Yay! May wifi connection na kami dito, guys. In-install nilagay ni Dmitrii yung router doon sa taas ng bubong namin at ay, malakas naman siya ang signal.
Okay, wait for shower and can stay here when our shower arrive.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Pwede na kaming tumira dito. May wifi na. Tapos na ang CR. Ah, wala pang... Malapit na matapos ang CR. Lalagyan na lang ng toilet bowl, tsaka yung shower at sink. At pagkatapos, pwede na kami tumira dito. Pwede na. Pwede maglagay dyan ng, lamesa. At dyan na kami magtrabaho. Mag-edit ng mga videos.
I didn't connect water yet also, yeah.
Yeah, water. I have to ask what happened to the water. Kailangan pala namin ng tubig, guys. Hindi pa na-connecta yung tubig namin dito. Nabili ko na lahat ng mga materyales, pero yung plumber ng barangay na to, hindi pa pumunta dito kasi siya ang mag-i-install. Yung plumber ng barangay namin.
Cool, something.
Look, he likes. I brought his toys here. He enjoys. I found there some fruit.
Okay.
Milk, looks like milk.
Bye.
Oh, don't drink it. It's for wound.
Bitter. Ah, maybe.
I think we have like that also, but not like this.
Just put on your <laughs>
Pimple. What if my pimple will big?
like this big.
<laughs>
I also wanna do that.
О, Юрчик сам уже сюда зашел. Сам пришел, молодец. И опять. <laughs> Папа, пойдем.
At itong toilet bowl na pinili namin nung isang araw ay na-deliver na pala nila dito guys.
Sobrang ganda ng ano ngayon, panahon ngayon. Medyo malamig yung hangin dito sa bukid. Napaka-presko.
Mayong gabi.
<laughs> Your chick is already there. <laughs> Your chick is so excited to go home. He's excited to go to our car. He even walked.
Finish baka.
<laughs> He missed Baka because Baka called him. <laughs> Himala ning lakaw. Namiya. <laughs> First time si your chick na maglakad ng siya lang, hindi siya nagpakarga.
Car key with you.
Oh! Yeah. Ayun na si your chick, oh. Iniwan na kami. <laughs> Excited na siyang umuwi. Kanina pa siya. Kanina pa niya sinasabi, go back to car, go back to car, go home. <laughs> So cute. Such a good boy today. Walking just by himself. What <laughs> happened to your short? Your chick, please be like that always. Don't ask mama or papa to carry you. Just walk. <laughs> Ah! Stand up. That's all right. Hurry up. Yay! You did it. Great. Baka, so happy. He's so happy we're home. Baka.
Wow, I Mia, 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 Mia.
Mia, Mia.